Magandang araw, Kampanero. May mainit tayong balita ngayon tungkol sa bantang panghihimasok ng China sa ating nalalapit na halalan sa Mayo 2025. Ayon mismo kay Jonathan Malaya ng National Security Council, may matibay na ebidensya na sinusubukan ng China na impluwensyahan ang magiging resulta ng ating eleksyon. Hindi na lang ito haka-haka, may aktwal na mga operasyon para suportahan ang mga kandidatong pabor sa kanila. At hindi doon nagtatapos ang usapin. Si Tol Tolentino, isang senatorial candidate, ay nagsagawa ng isang masusing imbestigasyon sa Senado. Lumabas sa imbestigasyon na ang China Embassy sa Pilipinas umano ay nakikipag-ugnayan sa mga troll farms, mga grupo online na ginagamit para baguhin ang opinyon ng publiko. Mas malala pa, sinasabing may mga zekeng buwan-buwan na ibinibigay para pondohan ang pagpapakalat ng mga pro-China na mensahe. Imagine mo yan, Kampanero, may mga bayad na operasyong online para iimpluwensyahan kung sino ang iboboto ng taong bayan. Ngayon, paano naman tutugon ang ating pamahalaan? Ayon kay Malaya, nagtutulungan na ang NSC, COMELEC, at iba pang ahensya para magpatupad ng mas mahigpit na cybersecurity measures. Pinalalakas din nila ang mga batas kontra sa foreign interference para protektahan ang integridad ng ating eleksyon. Bukod dyan, may mga plano na ring ipatawag ang mga digital platforms para hingan ng kooperasyon laban sa mga pekeng accounts at misinformation. Pero syempre, hindi lang pamahalaan ang dapat kumilos. Tayo ring mga Pilipino, dapat maging mapanuri sa mga impormasyong nakikita natin online. Hindi lahat ng viral ay totoo, Kampanero. Kung gusto mong hindi malinlang, suportahan ang mga platapormang nagbibigay ng totoo at makabuluhang impormasyon. Kaya naman hinihiling ko sa inyo, like, share, at comment sa video na ito para mas marami pa tayong maabot. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe ka na sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, at Tunog ng Kasaysayan, para lagi kang updated sa tunay na mga kaganapan sa ating bayan. Maraming maraming salamat sa lahat ng bagong subscribers at syempre, sa lahat ng matagal nang sumusuporta at nanunood ng ating mga videos. Kayo ang inspirasyon kung bakit patuloy tayong lumalaban para sa katotohanan at kasaysayan. Hanggang sa muli, Kampanero. Maging mapanuri, maging makabayan.